Diyan lang, diyan lang.
Saan yung, yung takip, te? Sama mo, te.
Si Dudang daw susunod.
Dan, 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 dan. Ito yung measles niya, ma'am, ha?
Opo.
Sige po.
Kaya hot compress ko pa din po.
Ah, hindi naman pag di naman namam ah, pag namumula, pag ano, pag hindi siya namumula, i-warm compress mo na, ha? Pero pag di naman namumula, hayaan mo na lang, ha? Sorry naman. Okay.
Wala, umiyak.
Wala
Wala.
Kita naman.
na.
Oh.
Balita.
Oo, oo, oo.
Ma'am, bawal i-post yan, ma'am, ha?
Apo.
Nag,
Ito po yung I P V two niya, ma'am. Nasa kabilang hita, te.
Dito, dito.
Opo.
Uh,
Tingnan mo, tingnan mo, susumbong kay Ate Lisa.
Ayusin mo. Kabilaan mo.
nagsusumbong.
Karga mo daw siya, Ate Lisa.
Nagsusumbong.
Mamaya na.
Yo. <laughs>
Hawakan mo yung kamay niya.
Hindi, itaas niyo po. Yan.
Wala yun, wala yun. Wala yan.
Sorry naman. Sorry naman. Okay na, bebe.
Namumula.
Sorry po. Wala na.